Ang ano, pantabas.
Kahit kuwan yan, kahit pa kuwan eh, kahit tanim pa yun, hindi ko tatabasin yun.
Ayaw niya intindihin, talaga niya sinasabi. Ah, bahala siya. Ang maghirap siya uli. Imbis na bawas ng trabaho sa kanya eh.
Hindi ko tatabasin yun. Ayun, oh, tatabasin ko yung mga halaman. Pero yung mga damo, hindi ko tatabasin yun.
Kape ni tatay.
Ay, sige, lagay mo lang dyan. Magkano ba yun?
194. Wag mo na kunin yung sukli.
194. Kasi yung sili. Puta na, para maanghang.
Yan, ganyan na yan.
Para makain. Sayang eh. Hindi binibili eh. Sayang eh.
Makakain naman yun, kinakain ko naman yun eh.
Kinakain mo ba?
Oo, walang sayang yun dyan.
Hindi mo tinatapon.
Hindi ko tinatapon yan, kinakain ko yan. Ang gusto ko kumain eh.
Eh, may kasama ng panyan. May kasamang alat na yan.
Kaya wala pa ng 5 minutes eh.
Kasi, pati pawis nasasama eh. <laughs>
Okay lang yan, vitamins nga yan eh.
Oo. Sama-sama. Puta yung isang pares oh. Isang pares ni Kwan. Puta na eh. Nilagyan na yung sabaw, nilagyan ng taba ng baboy, hilaw.
Hindi masarap yun.
Ha?
Hindi masarap yun. Piniprito nga muna yun eh.
Nilagyan ng taba ng baboy oh, tapos sinerve. Yung sabaw. Puta na, di malansa pa yun. Nakita nung nakapila, pero hindi pares ni Diwata. Sa ibang paresan. Puta na, nauso yung mga pares na yan dahil kay Diwata eh. <laughs> Dahil kay Diwata, nauso yung mga pares na yan.
Oo.
Yung lahat ng pares eh, nag-vlog na, mga puta.
Dami yung naggayahan. Dami naggayahan. Dito, meron dito pares ito. Oh. Meron dito pares, oh, only rice.
Saan?
Sa labas,
Ah, matagal na yung paresan dyan.
only rice.
Matagal na yung paresan dyan. Diyan sa papuntang Palawan.
Diyan sa labas. Diyan pa lang sa bungad. Sa may, ano, sa may paglabas mo, sa may, ano, may una ng, sa may bibi natin ng manok.
Ay, doon?
Oo.
Ay, oo. Bagong bukas na yun.
Bago lang yun. Only rice. Eh, doon sa paresan, doon sa may papuntang Palawan, hindi naman only rice yun eh. Pares lang yun eh.
Matagal na yan.
Bumili ako doon, eh, yung ano doon, 100. Ah, 100.
Ha? Ang pares?
Doon, Pares. Only rice. Nakatatlong kanin ako ah.
Kailan?
Nung ano, nung nakuha ko yung loan ko sa Pag-ibig.
Ah.
Nakatat, nakatat,
Ay, puta, hindi ako bibili. Hindi ako magkuha ng under rice sa pares. Hindi ako bibili dyan.
masarap din, malasa din.
Hindi ako bibili dyan. Puta na hindi.
Oh, matikman ko nga to.
Magmang inasal na lang ako kaysa sa pares.
100.
Puta na.
Tapos may libreng ano, yung iced tea.
Ang hina mo naman pala kumain. Tatlong kanin ka lang.
Ha?
Tatlong kanin ka lang.
Kumain na ako yun eh. Kumain lang uli ako. Kasi maaga ako kumain yun. Kumain ako alas 3. Pero kung hindi ako kumain alas 3 yun, ah, hindi lang tatlong kanin yung makakain ko doon. Baka makalima pa ako.
Ang hina mo naman kumain.
Kumain niya ako ng alas 3.
Puta no, nung kalakasan kong kumain, oh. Puta na. Limang kanin, anim na kanin, samang inasal. Oh. Hanggat di naubos yung manok. Pakurot-kurot ka lang sa manok. <laughs> Pakurot-kurot ka lang sa manok. Eh ngayon, may mga kasama na ako yung mga anak ko mga maliliit. Kaya hindi ko na pinapaspasan kumain. Alalay.
Sama-sama na yan. Gugutom na eh. Matay na naman ang puta.
<laughs> Alalay lang.
Lagay mo na lahat yan.
Ah, maalat yan. Ang alat niyan.
Lagay mo na lahat yan.
Ang dami ko naman yung malaki.
Para hindi mapanis. Pati suka, buhos na rin lahat to. Up, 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 up. Oh, tama na yan. Gutom na eh. Isahang timpla na lang. Ay, putang na, walang magsarap. Kupal Joe.
Ah,
Isahang timpla na lang.
magic sarap.
Buhos na yan.
Yan. Oh, may tira pa. Sayang. Sayang pa.
Natutuyo yan eh. Natutuyo yan eh.
Yung, hindi matutuyo.
Yung magsarap na yan.
Magdidikit-dikit.
Dikit-dikit, ang hirap matanggalin.
Tanggalin mo yung kwan.
Dalawang SGB yung na ilagay ko.
Yung iba at saka yung pangalawa.
Saka si Sir Michael, dalawang SGB. Si Sir Michael. Sabi ko, habang nakakaya po, sabi ko doon sa siguro maglalagkit yung isa.
Ayan, yung
Dalawa na lang.